Profession. Sir.
SG Roderick Zeta, can you recite the 11 general orders?
Sir, GO number 1, to take charge of the post on all company properties in view and protect or preserve the same with utmost diligence. GO number 2, to walk in alert manner during my tour of duty, keeping always on alert and observing everything that takes place within sight or hearing. GO number 3, to report all violations and regulations and order I am instructed to enforce. GO number 4, to relay all calls from the post more distance from the security house where I am stationed. GO number 5, to quit my post only when properly relieved. GO number 6, to receive, obey and pass on the relieving guard all orders from the company officers or officials, supervisors, post in charge, or shift leaders. GO number 7, to talk to no one except in the line of duty. GO number 8, to give the alarm in case of fire or disorder. GO number 9, to call the superior officer in any case not covered by instructions. GO number 10, to salute all company officials, superiors in the agency, ranking public officials and officers of the Philippine National Police. GO number 11, to be especially watchful at night and during the time of challenging, to challenge all persons on or near my post.
Mga 5-9, kailangan natin mag roving sa area natin. At yun, doon kasi yung patayan ng 5-5 natin. Kaya naghahanap tayo dito ng madaanan. Nakasarado kasi ito dito. Kaya umikot-ikot tayo. Maghahanap muna tayo ng madaanan natin papunta doon sa 5-5 natin. Eh, kaka-porto lang ng mga eco. Kailangan natin magbawas ng 5-5. Dito, hindi din ako makadaan dito. Mga 5-9. Naghanap ako ng madadaanan. Sinasarado kasi. Dito din, hindi din ako magkasya. Saan kaya ako dadaan itong mga ka-5-9? Eh, dito din, isa din. Wala na. Wala na. Mga ka-5-9. Dito, hindi din tayo makadaan. Kasi may mga nakaharang na ano eh.
Ito wala din. Hindi din tayo makadaan. Ito. Kung tutuusin mga ka-59, ito bawal tagal itong paglagay ng ganito nga sa mga ano. Hinaharangan kasi nila yung ano na ng pintuan, yung gate, hinaharangan. Dito mga ka-59 makadaan tayo dito pero medyo tigilid lang ako, tigilid. Nauna ko lang yung gilid. Eh, sana naman mga 59 makarating tayo doon sa 55 natin kay kailangan natin magbawas ng 55. Kaya ito yung pinto, hinaharangan ng mga ano. Kung meron lang ditong security officer or hindi talaga to papasa ng ano talaga. Na pupunta to taga fire dito, hindi talaga to makapasa. Kaya sa sitwasyon nito, oh, 59, hindi din tayo makaano dito. Hindi natin kaya yung abutin yung ilaw kasi napakalayo talaga niya at dikit na dikit yung mga karton. No? Yun. Andito, dudukutin ko sana yung ilaw kaso nga lang ang layo pa. Oh. Hindi na kaya abutin ng aking mga maikling braso. Kaya bumaba tayo mga 59 at babalik tayo doon sa labas. Wala na tayong ibang choice kasi hindi na natin pwedeng patayin yung 55. Labas na lang tayo, bahalag ng katigilid paglabas. Itong warehouse na to mga 59, kung mayroon lang dito safety officer, ito talaga to. Bawal talaga itong ganito. Haharangan yung ano, pinto. Kaso lang itong warehouse napakalaki, walang security officer. Wala naman ding safety officer. Okay lang sana kung walang security officer, basta may safety officer, may makaano sa safety ng mga eco natin. No, dito banda mga ka-59. Hinahanap ko dito yung ano, fire exit. Kasi dati di meron ditong fire exit. Oh, tingnan ito dito, pinto. Itong gate na to, wala, sarado din sa ano. May madadaan man siya pero maliit na lang pag may just in case of emergency, wala. Hindi makadaan. Ditong banda din mga 59. Ito din banda mga 59, oh, may lumilitaw na isang ano, fire exit pero may nakatambak pa rin, hindi mo basta-basta malalapitan. Kaya kung may safety officer dito, ito talaga mahigpit ang pinagbabawal. Tingnan mo, wala talaga madaanan. May lumilitaw dito isang fire exit lang ito.